Mga higala, tayo'y magluluto ngayon ng shrimp. Ito at ito at ito ang aking ginawa, sibuyas at saka ahos. Yan. Tapos, tapos, ilunod na nato ang pasong pasayan. Yan. Ganyan. Ating lagyan ng asin. Asin. Kunti lang asin. At saka seasoning na Ajinomoto. Kunti na rin. Yan. Tapos ating atong takluban. So yun mga higala, takpan na muna natin yan. Katapos naman natin takpan, o yan, ato naman yang inukban at inukay-ukay ang ating pasayan. Kaya sige, patuloy lang natin ukay-ukayin yung pasayan para mahalo na yung seasoning na ating nilagay dyan. Para pag kumain na tayo, yun, masarap na siyang kainin. Nilagyan ko pala siya ng Sprite para medyo may matamis-tamis na lasa ang ating pasayan na ulam. So, ukay-ukayin na naman natin para mahalo yung ating nilagay na Sprite. Yun na ang kanyang kulay, medyo luto na siya. Mayat maya atin na niyang hainin at kakainin. So, hanggang dyan na lang. Bye-bye!